Ang video ito ay sponsored by JNA Tolentino Marketing. Naghahanap ba kayo ng mga mura at magandang makina na nababagay para sa inyong tahian business? Kontakin ang mga number na nasa ating screen. Mura na, matibay pa ang makina ng Tolentino Marketing. At hindi pa tatalo sa warranty. Meron tayong 1 year home service warranty. Para sa mga naging customer ng Tolentino Marketing na malapit sa Taytay area, basta kaya biyahin ng motor, cover kayo ng 1 year home service warranty. Pag nagka-problema makina nyo, mekaniko ang pupunta sa lugar ninyo. At syempre, dun sa mga naging customer natin na malalayo, especially sa Visayas at Mindanao, huwag kayong mag-alala dahil may online support ang Tolentino Marketing. Pag may problema ang makina nyo na nasa malayong lugar kayo, tuturuan kayo through video call. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bili na. Kape. Bali, ito po yung mga makina na ginagamit natin sa ating mga sewing tutorial video. Maging yung mga naging paninda po namin noon sa Tiangge, ito po yung mga ginagamit natin, yung overlock, ayan po yung high speed, yun naman po yung piping. Gumising po tayo nung araw na yan ng maaga dahil nga po kailangan po namin siyang ihanda dahil kukunin na po siya ng bago niyang may-ari. Opo, tama po yung narinig nyo dahil ang mga makina ho natin, ibinenta na ho natin lahat. At ayun, Team Buenas, kung makikita nyo nga, pinakita ko sa inyo kanina na yung mga makina natin lahat, no, ibinenta na po natin. Kung napapansin nyo, dun sa side na yun, nandun yung overlock na ginagamit natin. Dito naman is yung ating high speed. Dito sa likod ko naman yung ating piping machine. So syempre, actually mahirap siya ibenta. Kasi nga, yung mga makina na yon, kung usapang emotional and sentimental, matagal na po namin yung mga nakasama. Hindi pa ako nag-YouTube. Kami ay nasa larangan pa ng pagtsatsanggi.
Bye-bye na.
Nung 2014 pa, kasama na namin yung mga makina na yan.
Binili na po, binenta na po namin.
So napakatagal na. Kaya lang, darating ka talaga sa punto na kailangan is hindi mo na isipin yung sentimental, no? Kailangan gagawa tayo ng paraan for the better nga, ika nga nung iba. At syempre kung makikita nyo nga dito sa aming munting tahian, ano, limitado yung space. Wala naman na kaming ibang paglalagyan ng makina. So hinihingi po ng pagkakataon at ng panibagong oportunidad na kailangan nating ibenta yung mga napamahal na sa ating makina, no? And kaya ho natin ibinenta yon dahil ang Tolentino Marketing po, yung matagal na nating pinopromote na tindahan, nag-offer po na bigyan tayo ng mas bagong makina, mas modelo. Bilang ako na gumagawa ng sewing tutorial, na-excite ako na magkakaroon tayo ng bagong makina. Siyempre, panibagong, yung iba sa makina na yon may panibagong features na wala dun sa mga dati nating makina. So, Dumating kami sa punto na mag-decide na kailangan namin ibenta yung mga dating makina kahit okay pa naman kasi wala naman kami talagang paglalagyan. At ayan, kung makikita nyo tong side na to, tatlong makina rin lang yung kasya rito. Yun lang din po yung ipapalit natin. At syempre, gusto mo na malaman kung ano yung makinang ipinalit sa atin dito sa ating munting tahian, ano. And kung gusto mo malaman yun, wag na wag ka mag-i-skip dito sa video na to dahil bibigyan kita ng konting idea kung ano yung mga nadagdag din dun sa makina mula ron sa una nating makina hanggang dun sa naging bago nating makina. Well, umpisahan natin yung pagpasok ng mga bagong makina. Tara!
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Ano masasabi mo, baby ko?
Ano raw masasabi mo? Harap sa camera.
Ah, thank you. Sabi mo, thank you, Bossing.
Thank you.
Dali, thank you, Bossing.
Sabi mo, thank you, Bossing Jojo. <laughs> Sabi mo, salamat, Bossing Jojo.
Dali, salamat, Bossing Jojo.
Dali, sabi mo. Nahiya. Ha?
Thank you. Sabi mo, thank you very much.
Thank you, Bossing Jojo.
Sabi mo, thank you.
So, ito po yung bago nating overlock. Actually, hindi siya totally brand new. Ito yung tinatawag na recondition, no? Tawag nung iba semi-brand new. Kasi yung ulo, recondition. Tapos, yung lamesa, motor at paa is brand new. Kung makikita nyo, yung motor niyan is iba na. Yan yung tinatawag na servo motor. So, pakita mo nga, Bli. So, servo motor na yan, ayun. Yung servo motor, may adjustment yan ng bilis. Yung plus minus na yun, pwede mo bagalan, pwede mo bilisan. So, ang kagandahan sa servo, pag inon mo siya, kung mapapansin nyo, wala siyang tunog na talaga. So, tahimik na. Bukod doon, matipid sa kuryente pag naka-servo motor. Okay? So, dito na tayo sa ulo.
So ito, papakita ko lang sa inyo yung bahagyang tahi niya. Ito po yung tahi niya. Ayan. Yan po yung tahi ng 3314 na Juki Overlock 4 threads. Okay? So pasadahan pa natin na iba. I-adjust ko ng konti yung tension. So abangan nyo na lang yung full demo nito sa ating channel. Papakita ko yung full feature niya sa mga susunod na araw. Okay? So ngayon, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga naging kapalit ng makina natin. Ayan. So kung makikita nyo yung tension, so yun yung pinaka magandang tahi ng overlock. Kailangan nakalapat. Medyo maluwag pa nga to, so hihigpitan ko pa ng konti. Ayan, ito siya. Ayan, maganda na lapat. Okay na. Okay. So ayan, si Ate Christy naman yung magde-demo sa inyo dito sa ating automatic na high speed. So okay, pakita ko sa inyo ng konti yung feature niya. Ayan. So pag automatic na high speed, usual pagka model na ganyan, merong parang calculator dito. Ayan. Pero yun yung parang pinaka-computer niya. Tapos ito na yung motor niya. Ito na yung switch niya. Ayan. So pag in-off mo yan, ayun. Tapos mamamatay yung ilaw. Ayan. Pag in-on mo naman, ilang saglit mag-on na kaagad, tapos iikot ng konti. So yun yung tinatawag na direct drive. Kung yun sa kabila, ang tawag doon servo motor, yung motor niya. Ito direct drive kasi yung motor niya nandito na. Kung makikita nyo sa ilalim, ayan, ito yung ilalim niya. Wala nang motor yan. Okay? So papakita namin sa inyo ng konti yung magandang feature ng automatic. So isa sa magandang feature ng automatic, yung may built-in light na siya. Ayan. So hindi mo na siya kailangan bilhan ng LED light or yung free na LED light kasi may built-in light na nga. Okay? So patayin natin yan para mas makita nyo yung tatahiin. Sige, pasada mo, Blake.
Up, stop. So, sa manual high speed is, ito yung backing. Well, hindi naman nawala. Ito yung backing. Hindi naman nawala. Nandito pa rin siya. Pero meron na siyang automatic backing dito. Okay? Sige. Pakita mo yung backing dito.
Ito.
Oo. Sige. Okay. Sige pa. Pakita mo yung backing. Ayan. So, meron na siyang backing doon, pero working pa rin to. Pakita mo to na working pa rin. Backing.
Oh.
Oo. Ayan, working pa rin yung backing na yun. Lagyan mo nga ng light. Tingnan natin. So, ayan. Ayan, gumagana pa rin yung backing dito, pero may automatic backing na doon. Tapos, pag inapakan mo na sagad yung brake o yung preno, is nagpuputol siya kagad ng sinulid. Sige, angat mo. So, hindi na nagtitrim. So, hindi mo na kailangan mag-trim. Cut na kagad. Sige nga, pasada mo ulit ng konti para makita nila. So, ayan. Sige, pasada mo hanggang dulo. Ayan. Okay. Pag inapakan mo yung preno, yan, putol na yung sinulid. Ito yung tinatawag na close trim na. Ayan lang siya. Oh. Ayan. So, putol na talaga. As in, close trim na. Ang isa pa sa magandang feature ng automatic, actually hindi ko pa maide-demo sa inyo lahat, pero ito, meron siyang automatic backing. So, pwede mo siya iset dito. Halimbawa, ito. So, pindutin lang natin to ah. So, ito. Ayan, ito yan. Automatic backing, unahan, saka hulihan. Pakita mo yung automatic backing. So, sinet natin siya na automatic backing o automatic lock. So, kung kanina, pwedeng pindutin mo rito, maglalak siya. O kaya, i-press mo to, maglalak din. Ngayon naman, pag inapakan mo yan, maglalak sa umpisa, maglalak sa dulo. Pakita mo, Ble. Ayun. O, tapos, pasada ulit. So, binabagalan lang po ni Ate Christy. Sige, Ble, pakita mo mabilis. Kaya, pagdating sa dulo, maglalak din. Okay. So, yun yung isa sa mga features ng automatic. Sige, pasada mo ulit. Kung makikita nyo, hindi na rin siya nagtitrim. Automatic naglalak, automatic nagtitrim. Ayan. So, pasada mo ulit. At isa pa, yung rewinder niya, ito na siya. Ito na yung rewinder niya. Ayan. Wala na yung rewinder dito. So, meron pa akong mga settings na pag-aaralan dito. Sa susunod na video, yung full feature nito, ituturo ko sa inyo. So, tulad nito, may adjustable din yung speed nito. So, pwede mo rin siyang bagalan. So, pakita ko lang sa inyo ng konti. Ayan, nasa 3,000 siya. Pwede kong bagalan ng 1,000 lang para sa mga beginner. Ayan, pakita mo nga na mabagal siya.
Mabilis pa ba?
Mabagal na.
Ayan, mabagal na. So, dun sa lock, okay, pabagalan pa natin. So, parang nabibilisan pa ako. So, pwede mong iset pa ulit, P. Tapos, bawasan pa natin. Gawin natin, wag naman 100. Gawin natin 500. Tapos, set. Okay. So, hindi nababagalan yung speed ng backing niya. Tanggalin mo yung backing. Tanggalin natin yung backing. Tanggalin ko yung backing. Sige. Ayan, mabagal na. Ayan, napakabagal. Yan na yung bilis niya. Lock mo, blip. Yan na yung todong bilis. Ayan, para sa mga beginner, pwedeng pwede to. Sobrang bagal na niyan. Ayan, 500 ang speed niya. Lagay ko sa 1,000. So, lagay ko sa 1,000. So, lagay ko muna sa 1,000. Ayan, lagay ko sa 1,000. Okay, sige, set. Ayan, ito tingin ko para sa beginner ganito. 1,000 RPM lang. Lock ble. Ayan, yun yung lock. Okay? So, talagang madali na siya. Tapos, automatic cut. Ayan, nagugupit siya. Pwede mo rin tanggalin yung trimmer niya o yung pang trim niya. Ito. Meron siya rito. Ayan o. Pag umilaw yan, gunting, ibig sabihin, nagtitrim. Pag ito, wala yun. Okay? So, okay. Yan po yung features ng ating automatic high speed. So, comment nga kayo dyan kung gusto nyo i-full review natin to. Papakita ko sa inyo yung full review niya sa mga susunod na araw. Pero comment muna kayo sa baba kung alin sa mga makinang ginagamit natin ngayon yung gusto nyo ng full review. Okay? So, ito yung ating piping machine, no? Pegasus W500. So, original na siya. Hindi kamukha ng dati natin na imitation. So, palatandaan, ayan, ito talaga. Ito yung ukit na palatandaan, yung parang MP. So, marami nagtatanong sa akin, sir, ilan ba talaga ang sinulid ng piping machine? Yung kompleto po is 5. 5 talaga. Ayan, 5. Pero alam ko meron pang piping machine na 6 ang sinulid. Pero dito muna tayo, focus muna tayo dito sa Pegasus W500. Yung kompletong sinulid niya is 5 talaga. Pero usual, yung ginagamit talaga sa tahian, 3 lang. Tinatanggal yung dalawa kasi bihira naman yung gumagamit nito. Ito. Usually makikita nyo to sa garments eh, yung merong spreader. Ayan, ito yung spreader na tinatawag. Ayan. Ang karayom nito tatlo talaga, pero ang karaniwang gamit dalawa lang. Dalawa, tapos isa yung sa ilalim, kaya tatlo. Ang tinatanggal dito, usual ito. Yung karayom dito. Tsaka tinatanggal tong spreader na to kasi nakakaabala yan kapag ang gagawin mo maglulupi o magbabayas, maaabala ka dito. So, pinakabit ko So pinakabit ko yung spreader para ho maipakita sa inyo kung para saan siya at saka may paggagamitan tayong tutorial. Pero after ng tutorial na yon, tatanggalin ko rin yan. Okay? Kasi hindi naman natin gagamitin. Sabi ko nga sa inyo, pag hindi nyo gagamitin, makakaabala talaga. So ngayon, papakita ko sa inyo yung tahi niya kapag kompleto yung sinulid. Okay? So, pakita mo ng konti rito. Nakakaabala ba ito ilaw?
Tayo mo muna tayo.
Oh.
Yan, para kita.
Di pa pala naka-on. So, ayan. Kung mapapansin nyo, para siyang yung tahi ng 4 threads. Ayan, oh. Pero wala siyang blade. So, ito yung ibabaw niya. Ang tawag dito is flat lock. Tawag sa garments nito, flat lock. Ayan. Okay. Ito siya. Ayan yung tahi niya. Kung mapapansin nyo, maganda talaga siya kapag kumpleto yung sinulid. So, pasada pa natin na isa pa. So, comment lang kayo dyan sa baba kung gusto nyo ng full demo or yung full review ng ganitong piping machine. Papakita ko sa inyo yung kabuuang detalye ng mga ganitong piping machine. Okay? So, isa pa, pasadahan pa natin. Ayan. Ano yung pindutin mo yung screen. Ayan. So, ang ganda ng pagkakatahi niya. So, ito yung mga panglapat na magaganda. Ayan o. Ito yung ilalim. Ito yung ibabaw. Halos parehas siya. Di ba?
I-116 mo. Para ka naglapat.
Ah, 116. Eh, kaya lang.
Pwede na yan. Baliktarin mo lang ito.
Ito.
Yan, yan. Yan.
So, ganito yung trabaho nito dati sa garments. Diba? Halimbawa, may duktungan.
Teka lang.
Yan. May duktungan, pero iba yung put. <laughs> Dito mo itatahiyan. So, topping. So, medyo mahirap lang to dahil iba yung put. Okay. Pero try ko.
Ayan o, pakita ko sa inyo. Ayan yung topping. Oh. Ayan o. Tinaping natin. Ito siya.
Yan.
Hindi ko masyado naidikit, pero usual yan, 1/16 lang talaga yung pagitan dito. Kasi ang put na gamit ko, L-type. Kasi ang kailangan ko naman piping talaga, L-type. Pero itong may spreader na to, madalas yan ginagamit dun sa isang klase ng piping, which is yung tinatawag na box type. Ayan. So, ganun siya. Ginagamit siya sa topping. So, yun po yung mga bago nating makina. Yun po yung ating overlock Juki 4 threads. Ito naman po yung single needle high speed na automatic. Ito naman po yung piping machine. Okay? At syempre gusto ko magpasalamat sa inyo na ating mga subscribers. So 50,000 na tayo. Salamat sa inyo dahil kundi dahil sa inyo hindi tayo mabibigyan ng ganitong klaseng makina. At syempre sponsored by Tolentino Marketing. At salamat nga pala kay Boss Jojo Tolentino sa pagbibigay ng oportunidad para ipakita sa inyo yung mga makina natin, no? Lalong-lalo na tong single needle automatic dahil matagal ko nang gustong mag-demo talaga nito dahil marami, marami siyang magandang features na nababagay dun sa uumpisahan mong tahian. Malaking tulong talaga to, especially to. At yun, ako po si Kuya Mel ng Team Buenaventura, si Ate Christy ang ating taga-video. At kung gusto niyo po ng full video review sa bawat isang makina na ginamit natin, comment ka lang sa baba, gawa natin ng video yan. So maraming maraming salamat. See you sa next video. Bye-bye!